Nandito tayo sa Barangay Baybay, Hera Street. Na bibili akong gamot. Bili lang akong gamot ah. Kasi yung mabaysay na paglakaw. Bili tayong gamot. So, ang business sector, Baybay. Tayong gamot. Opa, pabili Renalog. Renalog. Ah, sampu tsaka calcium bicarbonate, sampu rin. Ito, ang uh, Liby sa drugstore. Dito ako bumibili ng gamot. Yeah, hindi na. Thank you. Tayo sa Hira Street. Yan ang pinaka-pogi oh, sa lahat. Hello, Linlin. Hello, ate. <laughs> Ah, dito lang ako sa tindahan.